Ito, ito po ang ano. Ito, ito po. Ito po, itong bakal na to. Ito po. Yes, uh, papagawa na namin dahil malapit na maputol. Hindi rin natin yung ito para hindi mainit. Pag naputol pala hindi, hindi na ito gagana.
Ito. Kasama sa kuwan eh.
Po?
Hmm.
Parang nakadikit, no? Ayun.
Hindi, tanggal yan.
Tatanggal pala.
Hindi mo putol ah.
Hindi, padagdagan nga po kasi malapit na mapuputol. Oh.
Ah.
Oh. <laughs> Delikado daw yan.
Oh, hindi na magalaw yung kuwan.
Ah, hindi na pala magagalaw to. Napakasimpleng ano lang, no? No? So, dito yun.
Holder ng spring.
Po?
Holder ng spring.
Ah, holder ng spring.
Oh.
Okay.
Oh. Ah, punta naman dito tuloy.
Ah, estilin mo.
Super Far by Rainy, Forever Request yan ni Melinda. Maraming salamat sa inyong pagtutok, Besh. Magandang hapon. Si Mama Bella po muli para sa inyong Forever Request our eighty-six song. Shoutout muna kay Lord. Maraming salamat sa lahat ng mga blessings ay tayo po makatapos ng At tuloy-tuloy ang inyong mga forever request like this one. Always Someone is sing along for forever request niya from Lisa. Shoutout sa ating dadian ni Mama Celia sa Barangay Balagta, Valenzuela City.
Ayos na.
Ako ganda ng mga
twenty-one years bago nagaganyan.
Eh, ganun.
Yan ang pumasok.
Matigas pala yung spring na yan.
Tigas yan eh.
Ano ba ang spring? Ayun. Yung palang ano na, no? Trabaho ng ano na yan.
May guide yan. Lagay mo natin doon.
Yun, no? Na-shoot mo. Ayos. Tapos na.
Yan, matambok yung gitna niya para tagal maubos.
Oo. Tagal talaga yan. Oh, minsan ang tigas yan eh.
Kasi,
Oo. Nung malapit na maputol.
oo, may ipit na eh.
Ipit na, no?
Mahirap na ikambyo eh.
Hmm.
Kasi hindi babalik eh.
Oo. Ayan. Ayos na yung aming ano, spring holder. Yan guys. Spring holder nitong kambyo. Kaya tinanggal ko yung cover nito. Bali, twenty-one years na rin ito. Itong ano no, spring holder nito. Tagal na rin. Napakahalaga kasi nito kasi pag nangambyo ka, bumabalik sa gitna ito. Itong kambyo.